Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Mayo eleven, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang unti-unting sumisikat ang araw ngayong Mayo eleven, marahang enerhiya ang bumabalot sa iyong paligid, isang banayad na paalala ng kahalagahan ng pamilya, pagmamahal, at mga ugnayang nagbibigay buhay sa puso't damdamin. Hindi lamang ito isang araw ng pagdiriwang ng mga ina, kundi isang pagkakataon din upang magmuni-muni sa mas malalim na diwa ng koneksyon, ang tahimik na lakas na nagbubuklod sa bawat nilalang at nagbibigay saysay sa mga araw na tila payapa ngunit puno ng kahulugan. Ikaw, Scorpio, ay sumasalamin sa isang bukal na malinaw at malamig na walang sawang dumadaloy upang bigyang sigla ang mga taong nakapaligid sa iyo. Sa bawat hakbang mo, sa bawat salita o ngiti, ay may hatid kang aliwala sa puso ng iba, at ito ay isang biyayang dapat mong kilalanin at ipagpasalamat. Ang panahong ito ay tila paanyaya upang magnilay, paano nga ba naapektuhan ng kapayapaan ang iyong pag-isip, ang iyong mga kilos, at ang mga desisyong ginagawa mo araw-araw. Sa gitna ng mundong maingay at puno ng abala, ang kakayahan mong maghatid ng katahimikan ay isang kakaibang regalo. Isipin mo kung gaano karaming tao ang naguguluhan, naghahanap ng direksyon, at tila nawawala sa sarili, ngunit ikaw, Scorpio, ay parang ilaw sa kadiliman. Ang kabutihang taglay mo ay tahimik ngunit malalim, at sa araw na ito, ito ay lalong lumalalim, lalong lumalawak. Habang lumalalim ang araw, mapapansin mong ang iyong damdamin ay tila mas matindi kaysa karaniwan. Ang emosyon mong dati ay nakakubli lamang ay ngayon ay naglalakas loob na kumawala, nagpaparamdam, at humihiling ng pansin. Sa halip na pigilan ito o takasan, ang araw na ito ay paanyaya upang tanggapin ang mga damdaming iyon, yakapin ang sariling lalim, at kilalanin ang mga bahagi ng sarili mong matagal mo nang hindi binibigyang tinig. Walang masama sa pagiging sensitibo. Sa katunayan, ang pagiging bukas sa sariling emosyon ay senyales ng matibay na ugnayan sa sarili, isang koneksyong kailangang pahalagahan upang mapanatili ang balanse sa loob at labas ng iyong mundo. Ang pagsisid sa damdamin ay hindi nangangahulugang pagiging mahina. Bagkus, ito ay isang anyo ng lakas, ang tapang na harapin ang sarili, kilalanin ang totoo mong nararamdaman, at gamitin ito bilang gabay patungo sa mas malalim na pangunawa. Sa bawat pag-amin sa sarili mong takot, pangarap, at pangungulila, unti-unti kang lumalapit sa katotohanang nagpapalaya. Kaya ngayong araw, Scorpio, huwag matakot sa damdamin.
Hayaan mong ito ang maging daan upang makalikha ng mga bagong pananaw, bagong simula, at bagong pag-asa. Ang araw na ito ay isang imbitasyon din upang subukan ang mga bagay na bago, mga hakbang na matagal mo nang iniiwasan dahil sa pangamba o kawalan ng tiwala sa sarili. Ngunit ngayon, ang iyong espiritu ay parang tubig ng bukal, sariwa, malaya, at may kakayahang umagos kahit sa pinakamakitid na agos. Ang iyong pagiging bukas sa pagbabago at pag-usisa ay magbubukas ng mga pinto na dati mong hindi napapansin. Marahil ito ay isang bagong proyekto, isang makabuluhang pag-uusap, o simpleng sandali ng introspeksyon na magbubunga ng malalim na pag-unawa sa sarili. Ano man ito, yakapin mo. Huwag hayaang hadlangan ka ng mga lumang takot o alinlangan. Dahil sa iyong likas na lakas, kakayanin mong mag-navigate kahit sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Ang koneksyon ay mananatiling tema ng araw, hindi lamang sa sarili kundi sa mga taong tunay mong pinahahalagahan. Ang pagbabahagi ng oras, kwento, at pagmamahal sa mga taong malapit sa puso mo ay higit na magpapalakas sa enerhiyang bumabalot sa iyo. Hindi kailangang maging engrande ang bawat sandali, minsan, sapat na ang simpleng pagngiti, ang pagdamay, o ang tahimik na presensya upang ipadama ang malasakit at pagmamahal. Sa ganitong paraan, mas lalo mong nararamdaman ang halaga mo sa buhay ng iba, at sila rin ay mas nakikilala ang kahalagahan mo sa kanilang mundo. Ang tunay na lakas ay nagmumula sa kapanatagan. Kapag panatag ang loob mo, mas malinaw mong nakikita ang direksyong nais mong tahakin. Mas ramdam mo ang sinseridad ng bawat ugnayan at mas totoo ang bawat desisyon. Sa araw na ito, Scorpio, hayaang ang kapanatagang ito ang magdala sa iyo sa isang espasyo ng inspirasyon at pag-unlad. Kapag nakahanap ka ng kapayapaan sa sarili, automatiko itong umaabot sa paligid mo, tulad ng alon sa lawa na dahan-dahang lumalawak, umaabot, at nakaapekto sa lahat ng kanyang maaabot. Maswerteng kulay mo ngayong araw ay bughaw na malalim, kulay ng introspeksyon, emosyon, at espiritual na koneksyon. Ang kulay na ito ay nagdadala ng kapanatagan at lalim sa bawat desisyon na iyong gagawin. Maswerteng numero mo ay walo, labing isa, at dalawampu't tatlo. Mga numerong sumisimbolo sa pagbabagong espiritual, lakas ng loob, at balanse sa emosyon at kaisipan. Maswerteng gawain ay ang pagsusulat ng journal o liham, isang aktibidad na nagbibigay boses sa puso at utak. Sa pagsusulat, mas nagiging malinaw sa iyo ang iyong pinagdaraanan at mas naihahanda mo ang sarili sa mga susunod na hakbang sa buhay. Ang payo ng bituin para sa iyo, Scorpio, ay huwag kang matakot sa sarili mong lalim. Huwag mong isara ang puso mo sa mga damdaming tila masyadong matindi o masyadong malalim para sa iba. Dahil sa totoo lang, ang lalim mong iyan ang nagbibigay saysay sa mga bagay na pangkaraniwan lamang sa iba. Gamitin mo ang araw na ito upang kilalanin ang mga bahagi ng sarili mong madalas mong kalimutan, ang mga pangarap mong itinago, ang mga damdaming pinili mong itikom, at ang mga tanong na hindi mo pa nasasagot.
Ito ang panahon upang magsimula muli, hindi sa pagputol kundi sa pagyakap ng kabuuan mo. At sa pagtatapos ng araw, Scorpio, damhin mo ang katahimikan ng gabi bilang gantimpala sa iyong katapangan. Habang unti-unting lumulubog ang araw at pumapalit ang katahimikan ng gabi, bigyang espasyo ang sarili para huminga, magpasalamat, at manahimik. Dahil sa gitna ng katahimikan, maririnig mo ang tinig ng iyong kaluluwa, malinaw, matatag, at puno ng pag-asa. Hayaang ang lakas mong ito ang magsilbing ilaw sa mga susunod na araw, isang paalala na sa bawat paglalim ng gabi, ay may umagang muling sisikat. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.